Mga guys, ito pala, ito ang ano namin, tirahan namin mga guys. Ayan, nagpanday ang asawa ko. Ayan. Ngayon, ay paalisin na kami sa may-ari kasi ang kapatid niya ay daw, yun daw ang titira sa ano namin, pinag-upahan namin. Ngayon, paalisin na kami sa June. Tapos nag-alala ako mga guys kay wala kaming ano, matirahan. Ngayon, kung uuwi naman din ako doon sa ano, Quezon City, may may bahay naman din kami doon na inuupahan. Wala naman din akong kapagkakitaan ng pera eh, dito. Mas ma ano dito, maka, ma, maganda dito tirhan dahil may kun, may munting akong negosyo. Ayan, mga gasolina. Kasi grabe, mabenta talaga dito ang gasolina mga guys. Kaya nawiwili man ako mga guys na uuwi ako doon, iwanan to. Kaya napakabuti na sa amin ang Panginoon dahil nagkataon din na may bumili doon na lupa. Ayan oh, doon sa baba. Na ano, giniba yata ang bahay nila at ito mga pira, piraso yun, oh, mga pira-piraso. Ayan ang ano namin, yun ang aming pinag gawa na namin ng ano, sahig, pinangsahig namin kahit tinatagpi-tagpi kasi napiraso-piraso eh. Para na siyang ano, style yung ano, <laughs> tiles. <laughs> Tagpi-tagpi. At least mga guys, wala kaming sar wala kaming nagastos na pera dahil binigay lang to sa amin mga guys. Ayan. Kasi siyempre wala naman kaming pera. Mm, tapos ito mga guys, wala pang bubong kasi eh sa ano namin kasi tambay-tambayan lang natin namin ito. Ayan nga oh. Ang upuan nga lang to dito. Pero naisip namin na tirhan na lang namin kasi ayaw namin, ayaw ko na ano, maki kitira sa bahay ng may bahay, sa anak nga niya eh. Masakit din doon. Eh, saan ilalagay namin ang ano, aming gasolina, nakakatakot naman din. Masikip. Kaya naisip naman namin na gawin na lang to namin kubo-kubo mga guys. Kaya ayan, na ano na, na parang <laughs> upuan nga kasi may sandalan, no. <laughs> Yaan na lang mga guys. Basta dingdingan na lang namin ito at lagyan ng bubong. Tapos wala na kaming problema. Hindi na kami magbayad ng upa-upa mga guys kasi nangupahan kami. Kasi uh, kaya yun mga guys. Sabi nga ng Panginoon na huwag kayong mabahala. Basta sige, kilos lang kayo kay siya ang ano tutulong. Siya ang gagawa ng paraan. Diba mga guys? Kaya laking papasalamat ako sa ating Panginoon na gumagawa siya ng paraan. Na ito, oh, sabi ko, ito sana ang isahig niya, ito. Sabi ko, kulang yan. Eh, dami namang ano dito, mga putol-putol na mga ano, hingiin na lang natin. Ayan, hiningi, hiningi namin at binigyan naman kami ng napakarami. Ayan pa nga oh, tambak-tambak. Oh. Ipanggatong lang eh. Ipanggatong lang nila ito. Di sayang naman mga guys. Eh di, nanghingi kami eh. Sabi, sabi ng may-ari, sige kuha na lang kayo dyan. Marami yan. Oh. O di, kasi ito, hindi naman to, ano, hindi naman to magkasya, kulang. Mga guys, buti na lang yung asawa ko sumunod. Ang gusto niya ito eh. Saan naman kami ipang ano, pang dagdag, di wala. Sabi ko, ayan, di tayo magkulangin dyan. Pag dugtong-dugtongin mo na lang para ano, para magamit, na magawang sahig natin. Kasi itong ano, aksaya sa pako na wala nga tayong pambili, ito hindi, eh, dami pa, dami pang masahig natin. Saka hindi ka aksaya sa pako. Ayan mga guys. Oh. Napakabuti ang sa amin ng Panginoon dahil binigyan kami ng solusyon. Dito lang kami sa tabing kalsada, oh. Tabing kalsada. Bahala na maliit mga guys, basta sarili. Diba mga guys? Kaya hindi tayo mabahala dahil ang Panginoon ang mag Bigay sa atin ng solusyon sa ating mga problema, mga guys. Eh, ito, ano, ang problema na namin din, din ang pangbubong. Uh, bibili kami, mga guys. Hmm. Para mabubungan ito. May konti naman din akong perang naipon. Gamitin ko na lang para mabubungan ito kasi baka uulan. Um, masasayang ang ano namin. Masisira ang sahig. Okay, bye na mga guys. God bless you all. Mag-ingat tayong lahat. Bye-bye. Love you all. Bye-bye. Bye-bye na mga guys.